Pagka daw siya ang mag-aaya sa'yo, eh, ayaw mo sumama sa kanya.
Bakit? Akala mo prank-prank to? Hindi ako katulad mo, mga kami-kamera mo kung saan-saan nakatago. Permete sa balay. Daw kakatol ang permete mo, halayas.
Nagpaalam na ka sa'yo yung isa mong anak.
Oo, nakita ko nga. At saka nabanggit niya yung kagabi na aalis siya dahil pupunta siya kay Kulot.
Pagka ang ate, eh, aalis eh, kahit hindi magpaalam si hindi karakarakay pumapayag.
Hindi na, ganito mo. Gantihan natin. Gaganti, mama. Hindi ko rin siya papansinin. Gagagaga eh. Oo.
O, eh, anong gagawin mo?
O, hindi ko siya papansinin. Magpapaalam yun dahil hingi yun ng ano, pandagdag dun sa allowance niya.
Oh, sige nga.
Ngayon, oo, pumayag na ako kagabi, pero babawi tayo ngayong umaga. Di ba, nak? So, hindi ko siya papansinin. Hindi kaya mahalata yun.
Ah, hindi yan. Galingan mo lang, umakte.
<laughs> So, tingnan natin kung anong magagawa niyan si Gagagaga na yan. Dahil pinagtripan niya ako. Tingnan mo ha. Teka, tingnan natin kung ano, palabas na siya. Nakaalis na, te. Nakalabas na. Ero, alis na? Kim? Hindi na, nasa bahay pa niya? Nasa bahay pa? Ah, sige, sige. So, ito gagawin natin. Wait lang.
Ma! Ma! Ay, Sebastian! Ma! Maalis na ako. Teka, bakit?
Layas ka na naman daw eh.
Sabi?
Mm.
Nagpaalam na ako sa kanya kagabi.
Balik sa inyo dalawa. Pag akong lalayas eh, ayaw ko paalisin.
Eh, importante naman yung pupuntahan ko eh.
Balik sa inyong mag-ina. Aba, ang inay eh. Suyuin.
Ma!
Wala daw aalis sa pamilyang to.
Ma! Dali na, ma. Nag-aantay yun si ano. Papahatid ako sa terminal. Ma!
Suyuin mo yan.
Ma!
Masama ang loob sa inyo.
Bakit wala naman akong ginagawa?
Pagka daw siya ang mag-aaya sa'yo, eh, ayaw mo sumama sa kanya.
Eh, lagi ko naman sinasama ng inay. Ma! Nay! Ma!
Tapos pagka ibang tao nag-aya sa inyo, hindi sige.
Ma! Hoy! Ma! Ano ba yun? Ano bang ginawa ko? Mama! Wala naman akong ginagawa. Wala naman akong ginagawa eh.
Ma.
Lalayas ka na naman daw. Siya na naman daw gagawa ng gawain dito sa bahay. Siya magpapakain sa rami-rami mong asaw.
Ma. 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 Di ba sabi ko, aalis ako ng umaga? Nagpaalam naman ako. Nagpaalam naman ako, Papa eh. Ma. Nag-aantay sa akin dun, Ma. Ma.
Bakit? Akala mo prank-prank to? Hindi ako katulad mo. Mga kami-kamera mo kung saan-saan nakatago. Umuo ako sa'yo kagabi. Pero hindi kita papayagan. Ay malayo yun eh. Tapos ito isa mong kapatid, nagsiselos. Pag ikaw papayagan agad. Kaya walang aalis. Tapos basta ka ano.
Wala naman ako, Ma. Nagpaalam naman ako.
Alam mo ba yung mga nangyayaring sa balita na yon?
Nagpaalam naman, ihatid naman ako hanggang sa kayan eh.
Eh, papaano ka pa doon? Tumigil ka dyan!
Ma, maalam na ako.
Dito ka lang, hindi ako papayag. Kagabi umuo ako pero ngayon hindi ako papayag. Paghintay na kung sino maghihintay doon. Permite sa balay. Daw kakatulang permite ilmo, halayas.
Ayoko.
Ang bimaw na lawlaw gantakin. Ikaw, puro ka lang vlog. Puro ka, kwan, puro ka tago ang kamera mo.
Hindi naman ako sabi ng paalam eh.
So, mag-ibe ka da mo ya. Ibe ka da. Gaga lang. Nandun na siya sa kwarto, umiiyak. Tanga siya eh. <laughs> Tingnan na anong ginagawa ng maoy.
Lagot ka, pinaiyak mo, inay.
Huwag na lang natin kaya paalisin. Tingnan natin. Ngano ka da? Luha niyo. <laughs> Naano ka?
Inay! Inay!
Naano ka da?
Payagan mo na at baka mamay mata pa.
<laughs> Naano ka? Sige mo lang akong minaprank. Tapos kung saan-saan mo tinatago kamera mo, kala mo kung hindi marunong magtago ng kamera. Oh. Iyak pa. Sayang.
Lagi naman brong-brong na gano'n.
<laughs> Sayang ang pagliters. <laughs> Sa, gayak na. Niluloko lang eh. Lawag-lawagan lang to. Gagalang.
Wala.
Gagagaga.
Pahingi akong pera.
Wala akong pamasahe.
Ayun lang, dinadramahan mo ako. Alam mo, hindi kita papansinin dahil alam ko eh.
Iya ko ba?
Ah, may pera ka naman.
Pamasahe ko.
O, edi wala. Huwag tumigil.
<laughs> Mama, ba't ka naganti?
Yan. Iyak-iyak. Nagante. O, di ba? O, mas magaling ako magtago ng kamera.
Akala ko kung ano na na.
Ano? Sige, iyak na. Tagihintayin to sa Aero sa labas. Oh, hello. Iyak.
Mag-prank.
O, di ba? Umiyak si Luca. Hindi tayo yung kamera, oh.
Nasaan?
Dito. Tago dyan. Oy, mag-ingat ka doon, Bruha, ha?
Bye. Pupunta kay Kulot.
Ingat ka doon. Tutuwa. Pero kung hindi ko pinayagan yung piho, buong maghapon yan iiyak. Diba?
Kapag pera.
Ala.
Meron mo pera.
Pera. Ikaw may pera, wala akong pera.
Pamasahe lang.
Wala akong pera!
<laughs> Prank!
Alam ko marami kang pera dyan.
Pinapatanggal mo lang ang makeup ko eh.
Wala. Iyak.